Napadpad ako sa Tarlac dahil sa isang outreach program ng kumpanya. After ng event, naglakad-lakad ako sa paligid. May nakita akong simbahan. Sobrang luma. Parang Spanish era pa. Walang tao, tahimik. Pero ang weird, kahit may mga ibon sa paligid, wala akong naririnig. As in dead air. Hindi ko gets pero pumasok ako. Tapos bigla akong nakaramdam ng matinding bigat sa dibdib. Hindi ko carry pero sobrang naging curious ako. Sa gilid ng altar, may isang kandila na nakasindi. Walang hangin pero hindi gumagalaw ang apoy. Tapos napansin ko, parang di nauubos. Sinilip ko yung base. Buo pa rin. Wala akong maipaliwanag. Tinawag ko si Mang Rado na nakita ko sa labas. Sabi niya, may mga kandila na di para sa liwanag. Bigla akong napaatras. Napadpad ako sa confessional booth. Di ko alam kung bakit pero parang may humila sa akin papunta ron. Pag-upo ko, may narinig akong bulong. Hindi ko malaman kung saan galing. Kung sa kabilang side o sa loob ng booth mismo. Ang sabi,
Hindi lahat ng kasalanan napapatawad.
bigla akong napalundag. Wala namang tao. Sa ilalim ng booth may maliit na drawer. Nakalock to pero parang luma na. Tinulungan ako ni Mang Rado at binuksan namin to. May nakita kaming diary. Kay Father Eladio pala. Mga sulat niya tungkol sa isang batang nawawala at sa isang misa na di natuloy. May mga pahina na may dugo. Literal. Sabi sa diary, may misa tuwing ika thirty ng buwan para sa mga di matahimik. Sakto, ikalabintatlong araw noon. Pumunta ako sa misa. Wala namang ibang tao kundi si Father Eladio at ako. Pero habang nagmimisa siya, may mga anino sa likod ng simbahan. Hindi ito gumagalaw, pero ramdam mo yung presensya nila. Sinubukan kong lumabas pero lahat ng pinto sarado. Wala akong maipaliwanag. Tapos may narinig akong iyak mula sa choir area. Wala namang tao ron. Pero may naririnig akong ingay ng batang umiiyak. Parang humihingi ng tulong.
Sa likod ng choir area, merong trapdoor. Binuksan ko ito at may nakita akong hagdan pababa. Amoy lupa. Amoy luma na ito. Bumaba ako at tapos may mga larawan sa dingding. Ito ang mga batang nawawala. Isa ron kamukha ko nung bata pa ako. Kaya bigla akong natulala. Hindi ko alam kung anong lakas ang nagtulak sa akin pero kinausap ko si Father. Tahimik lang siya. Sabi niya, may mga kaluluwang bumabalik sa lugar kung saan sila huling nanalangin. Tapos tumingin siya sa kandila. Ikaw ang huling saksi. Bigla akong nakaramdam ng flashback. Ako, nung bata pa, ay umiiyak sa loob ng simbahan. May misa pero walang tao. Tapos may lalaking nakatayo sa altar. Hawak ang kandila. Hindi ko alam kung panaginip o alaala. Pero ramdam ko na nangyari yun. Kinabukasan, bumalik ako sa simbahan. Wala na si Father Eladio. Sabi ni Mang Rado, matagal nang wala si Father. Namayapa na raw ito dalawang taon na ang nakakaraan. Natulala na lang ako at hindi ko naintindihan ang nangyayari. Pero yung kandila, nandun pa rin. Buong buo pa rin ito. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano nangyari talaga. Pero may mga bagay na di mo na kailangang ipaliwanag. Basta ako, di na ako bumalik sa simbahan na yon. Pero nagpapasalamat ako kasi parang may parte ng pagkatao ko ang naibalik. Hanggang dito na lang ang sulat ko. And more power po sa channel niyo, Ate Mara. Ako si Jules. At ito ang aking Haunted Dyurnal.